Hello, good morning ulit. Habang mainit-init ang kape. Bakit nga ba palagi natin naririnig na resibo lang ang naipon ko? Di ba? Sa totoo lang, napakahirap talaga mag-budget, lalo na pag maliit ang sahod, no? Siguro, kung talagang maliit ang sahod natin at hindi enough, siguro ang dapat natin gawin is maghanap ng possible na pagkakitaan, dagdag income, mga side hustle ba, yung tinatawag natin na side hustle. Pangalawa, baka naman na pwede mong reviewin yung mga expenses mo. If naalala nyo or napanood, napakinggan nyo ako last time, sabi ko dun sa budgeting natin is meron tayong 70-20-10. Minsan hindi mo nagagawa yung 70, minsan nagagawa mo 80 or 90, or minsan 100%, or minsan kulang, di ba? Siguro yung dapat mong gawin muna doon is reviewin mo yung mga expenses mo. Tingnan natin mabuti, baka naman meron doon mga expenses na pwede namang makapaghintay, i-defer natin para siguro para until the time na such time na talagang kaya na natin na bilhin or gastusin yung mga ganong bagay. Siguro yun lang gawin muna natin, reviewin yung item, di ba? Maraming mga expenses doon, baka hindi natin namamalayan. Kahit maliliit na amount lang yan, pag pinagsama-sama mo, baka malaki ang masisave mo. Ang dapat mong gawin dyan is, kung hindi ka pa naglilista ng mga expenses mo, itry mong i-monitor yung isang buwan mo na expenses. Isulat mo lahat, okay? Ano ba yung mga pinagkakagastusan mo? Tapos tignan mo doon, baka naman meron doon na hindi pa naman talaga needs. Pwede mong i-defer, pwede maghintay until makarecover ka sa finances mo, di ba? Then, dun mo gawin yung mga yon. So, it's just more of maybe hindi talaga kulang yung sahod. Baka talagang na-over-expense lang tayo. Di ba? Na-overspend. Yun minsan ang mga dapat natin tingnan. Minsan kailangan lang natin talagang matutong maghintay sa mga bagay. Kung hindi talaga kulang talaga, mga side hustle tulad ng mga talent nyo na talagang tingin nyo na pwedeng pagkakitaan, why not, di ba? Kaysa ang naiipon natin is puro resibo. Lalong-lalo na sa mga kapwa nating OFW dito. Huwag nating hayaan na puro resibo lang ang maipon natin. Sayang yung time na nandito tayo. Turuan natin yung family natin back home. Turuan natin sila mag-monitor ng expenses nila. Tapos, para hindi mo magastos, isang strategy din dyan is mag-open ka ng tatlong accounts. Isa para sa savings, isa para dun sa emergency mo, isa para sa regular expenses mo. Para lahat ng savings mo, hindi mo agad magagalaw. Lagay mo na agad doon, separate account mo. So, kung nagpadala ka, 70% padala mo sa family mo, sa account na to. Yung 20, yung 30 dito sa account na to, magkaiba. Di ba? Para at least hindi mo siya nagagastos agad-agad. Kasi iba pag may hawak ka ng pera, di ba? Madaling magastos. So, siguro yun lang, mga konting tips lang mga ka-OFWs, no? Huwag natin hayaang puro resibo ang naiipon natin, lalo-lalo na kung nandito tayo sa ibang bansa. Good morning and God bless. Happy Sunday, blessed Sunday to all of us.